For today's video nga mga bes, ay mag-unpack nga tayo ng nabili namin sa online na razor. Ayan, sobrang mura lang nito mga bes. Biruin mo yun, may razor ka na sa murang halaga. Diba dati ang mamahal ng mga ganito? Talagang salamat sa mga online Shopee, Lazada, charot. So yun na mga bes, simulan na natin to bago pa simulan ng iba. At hindi po to sponsor mga bes ha, pero baka naman Lazada, <laughs> charot. So ayun na nga mga bes. Ano nga ba ang dahilan kung bakit kami napabili ng razor? Kasi mga bes, kami na yung gugupit sa aming anak na si Lexa Girl. May pinagpapagupitan kasi talaga kami kay Lexa mga bes. Sa ilang beses niya nagpagupit doon bes, ilang beses din namin siya nakitaan ng kuto ng aso. Iba-iba kasi tawag bes eh, kato, garapata. Pero kada magugupitan nga siya doon bes, may makukuha kaming isa. Sa ilang beses na yun bes. At eto na nga, nagkasakit si Lexa mga bes. Na akala namin stress lang siya kasi minsan pag umaalis kami, feeling niya iniiwan na siya, ganyan, nalulungkot ba siya? Nilalagnat siya bes, sobrang taas ang lagnat niya. Inobserbahan namin siya hanggang hapon. Tapos sabi nga ng tita niya, so shoutout sa Isep, na hindi daw normal sa aso yun. Mas maalam kasi siya pagdating sa mga hayop bes eh. Kaya sabi ko, napag-usapan namin na ipa-check up na nga kasi baka kung ano na nararamdaman ni Lexa. Ang taas na lagnat, lagnat niya eh. At pagdating nga namin doon, sabi nga sa, ng vet, uh, yun nga, itest na si Lexa, kukuha na ng dugo. At eto na nga mga bes, kumbaga sa tao, para siya na dengue. May nakakagat nga kay Lexa mga bes. Tapos sa dugo niya may parasite na. Kaya pala yung lagnat niya grabe bes, ang taas. Tapos an, na, lalambot na siya. Tapos basta bes, natakot na ako nun eh. Parang, syempre ayoko na ulit may mawala bes ba. At eto na nga, nagagamutan na si Lexa mga bes. Buti na lang din talaga na agapan bes. At kung hindi, baka ano pa nangyari sa kanya. So yun na nga mga bes, yun yung dahilan bes. Mas uh, gugustuhin namin na kami nila magupit. Kahit hindi ako marunong bes, pag-aaralan ko talaga yan. At yun na nga, balik muna tayo sa razor natin mga bes. Ayan, uh, murang-mura lang, one hundred seventy-nine pesos bes. Kompleto naman, ayun yung mga bala niya hanggang number four. Tapos may brush din dyan at may langis. Yung gunting bes, hindi kasama yun. <laughs> Ayun lang, yung mga ano lang. At yun na nga mga bes, yun yung talagang dahilan. At buti naman, buti na lang talaga nakasurvive yung aming anak. Grabing pinagdaanan din niya. Nakakaawa din siya talaga ng time na yun. Pero luma- makikita mo lumalaban talaga yung anak namin. Kaya thank God talaga mga bes. At yun na nga mga bes, syempre, yung gusto natin doon sa safe yung ating anak, diba? Syempre, pamilya natin yan eh. So yun na nga mga bes, i-charge ko lang to ng uh, four hours. Kailangan daw kasi fully charge muna eh, bago natin gamitin.
At eto na nga, na-charge ko na nga siya mga bes. Ganito pala kalaki yung battery niya. At yun nga, bukod sa mura to, kung ba't ba namin nagustuhan maganda yung review nito. At yun nga, hindi to ganun kaingay bes. Talagang hindi matatakot yung alaga natin. Hindi gaya ng ibang razor mga bes na maingay. Ito ay medyo tahimik. <laughs> Charot. At yun na nga mga bes, kung bago ka lang sa aking channel, baka naman, please don't forget to like, share, and subscribe. And please click mo na din yung bell button at baka naman, follow mo na rin ako sa aking F B page. Muli, maraming salamat. See you in my next vlog. God bless you all!